Okay mga kabintor, nandito ako ngayon sa bayan ng Atimonan at itong nakikita ninyo ngayon ay ang Atimonan Zigzag Park. Sa park na ito, iba't ibang klase ng rebulto ang makikita ninyo dito. Mayroong sawa, agila, kalabaw, buhaya, baboy, at iba pa na mga rebulto na matatagpuan dito sa Atimonan Zigzag Park. Bukod sa malamig na klima gawa ng mga puno, mayroon ding magandang tambayan dito at mayroon ding kapihan, kainan na pwede nyong lantakan dito. Bukod sa Atimonan Zigzag Park, dito rin natin matatagpuan ang pinakasikat na Zigzag Road na mas kilala natin sa pangalang Bitukang Manok. Sa pagitan ng boundary ng Atimonan at Pagbilao, matatagpuan natin ang Zigzag Road na ito. At mula Maynila, may 172 kilometers bago marating ang bayan ng Atimonan. Maliban dito, bukod tanging Maharlika Highway ang inyong madaanan para marating ang bayan ng Atimonan. Kaya ngayong araw, bibisitahin natin ang ginagawang alternative route na magmula dito sa bayan ng Atimonan at tagos naman ito sa bayan ng Mauban. Hello mga kabintor, good morning. So nandito ako ngayon sa bayan ng Atimonan at nandito ako sa kalsada na tinatawag nilang Atimonan Mauban Road. So i-update natin ito dahil na rin sa mga nagme-message sa akin sa aking channel na kung po pwede i-update ko itong daan na ito. So itong video na ito ngayon para ito sa kanila at sa inyo na rin mga kabintor. So ngayon pupuntahan natin ito kung hanggang saan na ba ang simentadong daan dito at kung maaari mapuntahan natin ang pinakadulo nitong kalsada na ito kung simentado na ba. So ang ibang tawag sa kalsada na ito mga kabintor ay tinatawag itong tourism road sa ibang ano, pero ang tawag talaga nitong kalsada na ito Atimonan Mauban Road dahil kadugtong ito ng Mauban, diretso ito ng Mauban kung ito ay matapos. So ngayon, i-update natin ito para na rin sa ating mga kababayan, iilan sa ating mga kababayan na nag-message sa akin na kung po pwede balikan ko itong kalsada na ito para makita natin kung hanggang saan na ang nagawa na simentadong daan dito.
Kung makikita natin, halos kukunting porsyon lang ng patag ang matatagpuan dito sa bayan ng Atimonan. Halos lahat ng makikita mo ay kabundukan. Kaya malaking hamon talaga sa mga kontraktor dito ang paggawa ng kalsada dito. Dahil ang gagawing kalsada dito ay dumadaan sa mga tuktok ng mga kabundukan. So mga kabintor, mula dito sa aking kinatatayuan mga kabintor, ang simentadong daan, putol na hanggang dito, no? Yung simentadong daan. So mga isang kilometro lang ata mula doon sa dati kong hinintuan ang nasimento, siguro mga isang taon na. Mga isang taon na ang nakaraan, mga isang kilometro lang ata ang nasimento nila. At ito, putol na. Putol na yung daan dito. Ngayon, akyatin natin yung bundok na yan mga kabintor at titingnan natin kung may mga simentadong daan na ba doon sa likod ng bundok na yan. So, antabay lang dahil yung motor natin hindi na makapasok dahil sa sitwasyon dito na yan, naputol na yung kalsada. So, iiwan na lang natin dito yung motor at nagtitiwala naman tayo sa mga tao dito sa Atimonan na mga mababait. Kahit iiwan natin yan, walang mawawala dyan. So, dahil ako'y kampante naman ako dito na ang mga tao dito sa Atimonan ay mapagkatiwalaan at hindi magnanakaw. So ngayon, lalakarin na lang natin yan mga kabintor, ano? Morning. Mabigat yan ah. Morning.
So mga kabintor, nandito ako sa pinakatuktok nitong bundok na ito. Ano? So kung makikita natin dito ang mga ano dito, update dito. Yan. Itong bundok na ito, yan ako. Yung bundok na yan, talagang inano pa nila, hinuhukay pa nila. Oh. Ang lalaki ng mga bato na nakuha nila dito. Hindi ko alam kung saan ito itambak o kalsada din yan papunta doon sa coastal area nitong Atimonan. So mula dito sa aking kinaroroonan, kitang-kita natin yung sa ibaba, napakaganda ng view dito. Napakanamit gid. <laughs> At makikita natin itong bundok na ito, talagang hinahati nila kahit sa sobrang tigas niyan dahil bato yan, oh. Pero nagawan pa rin nilang ng paraan para mahati ang bundok na yan. Yan mga kabintoro, bato yan, oh. Bato ang bundok na yan. Pero hinahati nila yung bundok na yan para makadaan lang itong kalsada na ito. Okay, tuloy-tuloy lang ako sa aking paglalakad dito. At babaybayin natin itong rough road na daan na ito. Dahil yung motor ko ay iniwan ko lang doon, hindi ko na dinala. At medyo mahihirapan ako dito sa daan na ito. Kung makikita natin, <clears throat> yan po ang makikita natin dito. Oh. Bato na hinati. Oh. Lakad tayo, lakad hanggang doon sa ibaba. Titingnan natin kung hanggang saan na itong kalsada na ito. <laughs> Maganda na rin ito para exercise na rin natin. Umagang umaga eh. Wala pang alas 8 siguro ngayon. Umagang umaga at nandito ako nag-update nitong daan na ito. Para na rin ito sa ating mga kababayan na gustong malaman kung ano na ang mga nangyayari sa daan na ito.
Buti pa sana kung dinala ko yung motor ko dito. Pwede palang dalhin ang motor dito. Huh. Maganda naman pala, oh. Pwede namang daanan ng ano. Pwede namang daanan ng motor. You know. Tingnan mo mga kabintor, oh, galit na galit sa akin. Oh. Oh, dalawa sila, dalawa. Inambus ako rito, inambus. <laughs> Galit na galit, oh. Galit na galit. Galit na galit yarn. Tuy, tuy, tuy. Tuy. Oh. Hindi naman ako nag-ano sa inyo. Talaga naman. Eh. Hindi naman kita inaano eh. So mga kabintor, mga ilang kilometro na rin ang nalakad ko mula doon sa pinagparkingan natin ng ating motor. At ito, dumating na ako rito sa pinakatarik na bahagi nitong kalsada na ito. So kung makikita natin dito mga kabintor, yung lugar dito napakasukal. Kumbaga gubat pa talaga siya. So hindi pa siya na ano, hindi pa siya upaw. <laughs> Alam niyo ba yung upaw? <laughs> Hindi pa siya upaw mga kabintor. Kita niyan, ito ang pinakamatarik na bahagi ng kalsada na ito, na rough road. Oh, napakatarik niyan. Napakasukal. So mga ilang kilometro na rin ang ating nalakad mula sa ating motor na pinagparkingan ng ating motor. At ito makikita natin dito, itong napakatarik na nadaan. At itong ano, mga saging. Oh. Patuloy pa nating lakarin ito. At wala tayong mapagtanungan dito dahil walang kabahayan dito. So far, naghanap ako ng pwede natin mapagtanungan. Pero wala akong makita dahil walang kabahayan dito. At yung mga nakikita ko mga tao dito, nakamotor din. Kaya nahihiya naman akong parahin sila para lang tayo ay magtanong. So, lalakarin na lang natin ito hanggang saan ito. Total maaga pa naman. At kayang-kaya pa ito sa schedule ng ating oras. Para lang maipahatid ko sa inyo kung ano na talaga ang mga kaganapan sa daan na ito.
Kung kaya natin itong puntahan hanggang dulo, ay puntahan natin para sulit naman. Titingnan natin sa oras ko dahil may trabaho pa ako mamaya-mayang konti. At maghahabol lang ako sa oras. Pero malayo na talaga itong napuntahan ko. Oh. Kita niyo yan mga adventure, oh. <laughs> Malayo pa talaga, oh. Oh. Yan, mayroong mga sasakyan doon. Lalakarin pa rin natin. Napakabundok. Ito na yung pagtupad ko sa utos ng ating mga mangilan-ngilan na kababayan. Tinupad ko na lang itong utos na ito dahil ayaw kong matambakan ako sa mga utos. <laughs> Mailan-ngilan pa naman sila, mga siguro apat sila nagme-message sa akin. Yung iba matagal na nag-message sa akin na babalikan ko ito. Pero <clears throat> ngayon na ako nakapag ano ng oras, nakapagbigay ng oras na mabalikan ko ito dahil na rin sa demand ng ating ilang kababayan. Marami-rami na kasi sila, kaya hindi ko na pinalampas sa pagkakataon na ito na mapuntahan itong daan na ito. Baka dumami pa at magahol ako sa ano. So, yan. Yan po. Oh. Napakasukal pa. Pag matapos itong daan na to, ito ay tatawagin na Atimonan Mauban Road, o sa ibang tawag nito ay Ecotourism Road. Yan ang ibang tawag sa ano nito, kalsada na ito. So hindi ko lang alam kung magkano ang budget dito at ilang taon ito gagawin. Oh, mga kabintor, nasa gitna talaga ako nitong bundok at nitong gubat, no? So kung makikita natin, yung kalsada na ito hanggang doon at saka yung bundok na yon, nakikita niyo yung bundok na yon, yung tinuro ko. Yon, hinati din nila yon para makadaan lang itong kalsada na ito. Eh ano ko lang para makita. So kung makikita ninyo yan, yon, yung bundok na yan, nandoon yung kalsada. So pipilitin nating marating yan kahit maglalakad tayo, dahil yung motor ko ay hindi ko naman dinala dahil akala ko eh ano siya, talagang maputik kasi maulan-ulan, pero hindi naman pala maputik. Eh, ang layo ko na, nanghihinayang na ano naman ako, nakakapagod na rin bumalik para kunin lang yung motor. Kaya titiisin nila natin lakarin yan.
Dito may nakikita akong signboard na nakalagay ang halaga sa paggawa ng kalsada na ito. At ito ang halaga niya. At dito nakausap ko rin itong si Kuya at ang sabi niya sa akin, itong kalsada na ito ay malayo pa sa San Jose. At ang sabi pa niya sa akin na doon din sa San Jose meron ding mga gumagawa na magsasalubong sa gumagawa dito. At mula ngayon, ngayong araw na ito, ang sabi niya sa akin ay 7 taon pa bago matapos ang kalsada na ito. Shout out sa iyo, Kuya. Salamat sa information.
So mga kabintor, hanggang dito lang ano ang aking video. So yan, kung makikita natin dito sa aking likod, ay patuloy pa ang ginagawa yung kalsada dito. Patuloy pa nilang hinuhukay yung dadaanan ng kalsada. So, busy-busy pa sila dyan, kaya hindi na ako tutuloy dyan. At babalik na lang ako doon sa ating pinanggalingan. So far, itong kalsada na ito ay talagang patuloy pang ginagawa. At malapit na daw ito sa San Jose. Doon naman sa San Jose, meron daw doong ginagawa ding karugtong nito. Kaya sa mga darating na araw, bibisitahin din natin yun kung saan tayo pwedeng dumaan. Sa ngayon, ito lang muna ang aking video sa pag-update sa daan na ito.